Ulit tayo ng tubig sa container para po sa ating detergent liquid. Ito po. Ito nga po, ayan. Isa-isa't kalahati pong litro ang ginagawa nating sukatan ng tubig. Kaya ito po, Kamamang TV, muli po mag-uumpisa po tayo ng ating munting business. Kahit po tama lang na pambili ng pitsin yung ating mai-income dito. Ayan po. Ayan po, Kamamang TV. Naka 11 liters na po tayo. Thank you. Subaybayan po na lang natin ang ating pagtitimpla po ng detergent liquid. Unahin po natin yung surfactant. Ayan, ibuhos po natin ang paikot. Natin ang SAA 45 Bubble Booster. Ayan. Paikot din po siya.
Isusunod po natin ang foaming agent. Ayan. Susunod po natin, guys, ay ang LD Premium 1 Ariel Sense. Paikot din po siya. Ayan. Siyempre po, ubusin natin lahat yung na rin po natin yung Premium 2. Ayan. At ang panghuli po ay ang kanyang thickener. Ayan. Yan na po. Diyan na po siya lalapot. Medyo malakas po yung ventilador natin kasi sobrang mainit. Nailagay na po natin lahat ang sangkap. Kaya konti lang, continue lang po ang paghalo nito. Hanggang sa lumapot po. Po, pwede na po siya. Medyo mabigat na po ang paghalo natin at lumapot na po siya. Pwede na po natin siya takpan at ilagay sa malamig na dako. Ayan. Sige po guys, antabayanan po natin ang pagsasalin. Thank you.